Irish, andyan ka pala sa video game.
Bakit, Yeye?
Wala lang, pinuntahan lang kita. Alam mo, Irish, ang bait ni Jackie, no? Lagi ka niya nililibre, pati ako nadadamay. Kaya gusto ko naging siyang kaibigan, mabait kasi siya eh.
Kaibigan? Kaibigan talaga natin siya sa tuwing nililibre tayo. Ang bilis niya kasi mauto eh.
Grabe ka naman sa kanya, Irish. Ang bait-bait yung tao, tapos ginaganyan mo lang siya. At kung ano-ano pa sinasabi mo sa kanya.
Bahala ka. Hanggat nililibre niya ako, kaibigan ko pa rin siya. Pero pag di niya na ako nililibre, di ko na siya kaibigan.
Irish, bahala ka nga dyan. Uuwi muna ako sa bahay namin.
Irish, buti nakita kita. Bakit, Jackie? Irish, pwede mo ba ako samahan bumili ng tinapay? Lilibre ko kayong dalawa ni Yeye. Oo naman, Jackie. Basta ilibre mo kami, ha? Oo naman, Irish. Basta lilibre ko kayo. Tara na! Ano, Yeye? Nabusog ka ba? Unting sama lang natin kay Jackie. Busog na tayo. Uto-uto kasi yun eh.
Ayan ka na naman, Irish. Kung ano naman sinasabi mo kay Jackie. Buti nga nilibre tayo ng pagkain eh.
Bahala ka, Yeye. Basta masaya ako sa tuwing nililibre ako ni Jackie.
Ay nako, Irish, bahala ka na nga dyan. Tara na nga.
Yeye!
Bakit, Rosalie?
Yeye, ba't ganun si Irish? Kala ko ba kaibigan niya si Jackie? Ayun pala, pag meron lang siyang kailangan kay Jackie, tsaka niya sinasamahan. Pero pag wala na, hindi niya na sinasamahan. At tsaka nga pala, sinasabihan niya pa si Jackie ng uto-uto. Ayun yung narinig ko kagahapon.
Bahala ka, Yeye. Basta masaya ako sa tuwing nilibre ako ni Jackie kasi uto-uto yun.
Bahala ka nga, Irish. Tara na nga. Rosalie, tama yung narinig mo kahapon. Pinagsasabihan ko naman si Irish eh. Pero ayaw niya talaga makinig eh. Parang hindi naman niya tinuturing na tunay na kaibigan si Jackie eh.
Ye, bakit ayaw mo sabihin kay Jackie? Yung totoo, hindi naman siya tunay na kaibigan ni Irish.
Di naman maniniwala sa akin si Jackie eh. Unang kaibigan niya si Irish.
Ganun ba? Ye, may maganda akong naisip.
Ano naman yon?
Basta umupo ka dito. Sasabihin ko sa'yo.
Teka lang, Ye. Bakit kailangan pa natin dito mag-usap? Eh, pwede naman sa bahay namin.
Kailangan natin dito mag-usap eh, para walang makarinig. Di ba birthday ni Jackie?
Eh ano naman kung birthday ni Jackie? Eh di makikain tayo. Kaibigan naman natin yung uto-uto eh.
Gusto ko sana siyang regaluhan eh. May naisip na ako. Eh ikaw, ano ireregalo mo sa kanya?
Ako? Magre-regalo sa kanya? Ginawa mo naman akong uto-uto. Eh siya lang naman yung uto-uto.
Kahit na, kaibigan pa rin natin yun. Kailangan natin siyang regaluhan.
Kaibigan? Di ba sinabi ko sa'yo, kaibigan lang natin siya kapag may kailangan ako?
Yeye, tama ka nga. Kaibigan lang ako ni Irish pag may kailangan sa akin.
Yeye, ano to? Ba't andito si Jackie? Pinlanuhan niyo ba ako?
Oo, Irish.
Ganun ba? Ye, may maganda akong naisip.
Ano naman yon?
Basta umupo ka dito. Sasabihin ko sa'yo. Di ba, magba-birthday si Jackie?
Oo, mag-birthday na siya. Anong gagawin natin?
Di ba bibigyan natin ng regalo si Jackie?
Oo, bakit? Anong gusto mong gawin natin?
May maganda akong naisip. Sabihin mo nga pala kay Irish kung ano iririgalo niya. Papapuntay natin dun si Jackie para kung ano naman sabihin ni Irish, maririnig niya lahat ng sasabihin ni Irish.
Maganda yan, Rosalie.
Ye, ano bang gagawin natin sa bahay niyo?
Basta!
Oo nga, makinig ka na lang.
Sige na nga.
Jackie! Rosalie, dyan muna kayo ah. Huwag kayo ayos siya, magtago kayo.
Yeye, ba't kami magtatago dito?
Basta makinig ka na lang kay Yeye. Tara, dito tayo.
Alis na ako ah.
O sige.
Pero hindi ako nagplano nito, si Rosalie.
O bakit? Galit ka ba? Ayaw lang naman nila sa plastik na kaibigan ah. Diba, Jackie?
Oo, alam ko na na hindi siya totoong kaibigan. Pero Irish, imbitado ka pa din sa birthday ko kahit di kita totoong kaibigan. Yeah, Rosalie, tara na sa bahay namin. Nakapagluto na dun si Mama para makakain na tayo.
Sige, gutom naman na kami.
Tara na. Tara na, Ye.
Uy, punta ka sa birthday ni Jackie ah. Magdala ka ng plastic mo. Sige na, dito na ako.